Hi guys! Welcome back sa aking channel. Si prettygem gutz po ito. May share lang ako sa inyo yung kung paano ako nakapunta dito sa Saudi Arabia. So, kailangan mag-ano muna kayo sa BOQ. Magpa-schedule kayo guys sa BOQ para makakuha kayo ng vaccination card at mabaksin kayo. Ang nabaksin ko lang ay polio. So, okay na yon kapag ka nag-apply kayo as family visit visa. So, kailangan din meron kayong apostille na marriage contract, marriage certificate pala. So, ipapa-apostille nyo ito sa DFA naman. So, hindi na kailangan magpa-schedule sa DFA. So, pwede din walk-in yun. Kailangan meron din kayong passport, syempre, para makarating dito. At ang kailangan din, after nyong nakumpleto na yung mga requirements nyo, yung husband naman ninyo ang mag-apply para sa inyong family visit visa. So, kapag ka na-approve na ang family visit visa ninyo, isasend sa inyo ng asawa ninyo, sa inyo through email lang, pwede na. Tapos, ipiprint lang ninyo yon yung visa application na na-approve. And then, magpa-schedule na kayo sa vfs tasheel naman. Pagka mag-i-schedule naman kayo sa vfs tasheel, pag online, mostly kang time na pwede ninyong i-open yon minsan 8 PM ng gabi or sa madaling araw. Kasi ako nakapag-schedule ako ng 5 AM. Kasi yung 8 PM nun, ayaw na niyang mag-open. <laughs> So, para hindi kayo mahirapan, sa umaga kayo mag-open sa vfs tasheel para sa online schedule ninyo. Pagka nag-online schedule kayo, wag na wag kayong magkakamali. Kailangan kung ano yung nasa passport ninyo, yun din ang ilalagay ninyo doon at wag na wag kayong magkakamali sa spelling, guys. <laughs> Huwag kayong magkakamali kasi napaka-importante nun. Baka hindi kayo magpabalik-balik sa vfs tasheel. Napakadali lang mag-apply. Tapos, para hindi kayo malito nga pala doon sa first name, second name, grandfather's name, saka sa last name. Always nyong ilalagay yung middle name nyo is sa second name ninyo kasi nung ako walang masyadong nag-guide sa akin. <laughs> Pero marami na ako napagtanungan yung mga nakarating na dito na i-guide na rin naman nila ako, natulungan din nila ako. Ayun lang, first name, second name, last name yun. Tapos makikita na ninyo doon kung ano yung mga pipilapan ninyo. About sa sarili nyo lang din naman yun. So kapag may schedule na kayo sa vfs tasheel, ang lahat ng dadalhin ninyo, yung print ninyo, yung inyong schedule dun sa VFS, and then dalhin ninyo ang inyong passport, dalhin niyo itong yellow fever, ayun, hindi yellow fever, yellow card. <laughs> Yellow card ninyo, ang inyong Apostille, marriage contract, yun, dadalhin ninyo. Passport nga, passport copy ng inyong asawa, yung IKAMA ID niya, Xerox copy lahat. Kailangan meron kayong 2x2 picture, visa, yung masabihin nyo lang pag nagpa-picture kayo, pang visa na picture ang gagamitin ninyo. And then yung application form na na-approve na visa, kung multiple family visit visa or 365 days yun. Yun sa akin kasi ganun yung akin, guys. So, yun lang. Huwag niyong kakalimutan dalhin. Tapos, magdala na rin kayo ng inyong mga IDs. Tapos, ang pinaka-importante din ay cash para hindi <laughs> kayo magpabalik-balik. Kasi once na na-evaluate na nila lahat ng inyong mga documents, kailangan na ninyong magbayad. Yung sa akin, nagbayad ako at least mga 12,000 ng ano, pero nagdala ako ng mas sobra. Mas maganda na yung magdala na kayo ng sobra kasi minsan hindi rin pare-pareho. Ito kasi yun ang babayaran din niyo. Meron din kayong insurance. Bibigay sa inyo doon sa vfs tasheel. Pagka okay na ang inyong ano. Importante din yung inyong biometrics ay maipasa din ninyo, guys. Kailangan, bago kayo pumunta doon, wag niyo masyadong abusuhin ang <laughs> inyong mga kamay. Kailangan lagyan nyo siya ng, ito yung ginamit ko. Teka. Ito yung ginamit ko, guys. Vaseline lang. Hindi ko ito sponsored. <laughs> Pero gumamit ako ng Vaseline. Petroleum jelly pala. Ayun, petroleum jelly. So, napaka-importante nito bago kayo magpa-biometrics. Alagaan ninyo yung mga kamay ninyo, guys, bago kayo magpa-biometrics. Kasi once na hindi ma-read yung mga daliri ninyo doon, babalik ulit kayo. Or sabi sa akin doon, kaya pwede kayong, pag hindi talaga ma-read, medical certificate para dito sa inyong, ano, sa inyong biometrics. So, ayun lang guys. Kapag ka okay na lahat, na tapos na yung biometrics ninyo, na kumpleto na ninyo lahat, na-check na nila lahat, so, pwede na kayong pumunta dito at maghintay na lamang. Ito pala, pagka okay na sa inyong, sa vfs tasheel, maghihintay lang kayo guys, huwag kayong mainip kasi hindi pare-pareho pala yung ano. After pala nung biometrics ninyo, papipiliin kayo kung iyon ay papa-LBC or pick up. So, mas mainam kung hindi naman kayo nagmamadali, ipa-LBC na lang ninyo guys. Yung sa akin kasi medyo nagtagal siya. Nainip ako, akala ko talaga hindi na siya okay. <laughs> Pero ano naman, lahat naman ng nag-apply dito, basta kompleto yung mga documents ninyo at Naka ano naman yung family visit visa ninyo, hintayin nyo na lang. Mag-i-email sila sa inyo kapag approve na yung visa ninyo or not na for ano na siya, stamping na or okay na siya. Pwede din yun yung i-check dun sa website ng VFS Tasheel. Makikita niyo doon checking kung paano yung mache-check yung kung okay na ba ang inyong visa or na-approve na siya. So, yung sa akin, umabot ng almost 2 weeks. <laughs> Ganun katagal. Hindi pare-pareho guys ah. Kasi yung mga ibang nauna sa akin, yung isang kasama namin dito, umabot lang siya ng 2 days. Tapos yung isa naman na family, umabot lang siya ng at least mga 4 days. So ako, ang pinakamatagal. <laughs> Umabot ako ng, kung pagsasama-samahin mo siya, 9 days lang siya, 9 days yung inabot nun sa akin. Kasi parang ano, pagka hindi pa totally, parang batch by batch yata yun guys, kaya ganun. Pagka na-tiyempo sa inyo, sinuwerte kayo na pasama kayo sa batch na for ongoing na papunta dun sa embassy, swerte ninyo. Makukuha niyo siya within 2 days. Kung papa-LBC ninyo yung sa mga documents ninyo, kasi kukunin lahat yun guys ha, yung mga passport ninyo, yellow fever, tsaka itong mga apostille, lahat ng ipapasa ninyo doon, kukunin nila. And then, pag-approve na, ibabalik din sa inyo. Kasama na ang inyong, kasama na yung visa. Naka-attach na. So, hindi, dati naka-attach sa passport yung visa. Ngayon, hindi na. Bali, Xerox lang din siya, guys. Pero pwede nyo siyang i-download din pagka isinend nila sa email ninyo. Kaya napaka-importante na may email ad kayo kasi mas mauuna pa ninyong malalaman kasi magsisend nga sa inyo yun na approve na yun at makikita ninyo na mismo doon yung inyong visa. So, yun lang guys. Sana nakatulong itong aking video na to sa inyo. Basta huwag niyong kakalimutan lahat ng requirements at makakapunta kayo dito at mas mabilis pa. So, ayun lang guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Sana mag-like and subscribe po kayo sa aking channel. I-share nyo na rin po ito para sa mga ano naman tayo. <laughs> Dumami naman ang ating mga views. <laughs> No. So, maraming maraming salamat sa inyo. So, bye na guys. Bye!